Morning, guys! Bagong gising ako. Gusto ko mag-silent vlog, kaya lang masyadong mahirap gawin pag silent vlog. Sulat ako ng sulat. Pero comment nyo nga kung gusto nyo silent vlog na lang o yung ganitong inaano, nagsasalita. Para masanay ako pag nagsasalita. Ayan, bagong gising. Nagumising na ako kanina. Yan ang aming balay. Ayan, bagong gising ako. Ang mga halaman ko. Ayan si Jong, nag-aayos na siya ng, actually, absent ako ngayon kasi may ganap. Hindi naman may ganap. Meron akong kailangan samahan si Jong. So, ayan. Ayan ang kanyang tindahan. May mga mineral water. Ayan yung bago namin gawang lababo. Napakaganda, napakalinis. Ayan. Tapos, ito yung aking outdoor kitchen. Dirty pa rin. Aayusin ko pa. Ayan si Jong. Nagsasamsam ng kanyang soft drink. Pag lumalabas ako dito, yung bag ko dala-dala ko na, nandyan lahat kasi para hindi ako pabalik-balik sa loob ng bahay. Kasi andyan na lahat yung kung ano yung gamit ko pag umaalis ako ng bahay papuntang office. Nandyan lahat, parang feeling ko ba secured ako. Ito si Onay. Pakilala ko si Onay. Lagi niyo naman nakikita sa vlog. Ayun si Loki. Ayan, nandyan siya. Nakalabas siya ngayon kasi yung aming asong isa na may breed daw kuno, si Maximus, eh narito. Ayan siya, oh, kasi nag-aaway sila lagi. Ewan ko, siguro dahil parehong boys. Ayan siya. So, pag pinalabas ko siya, makakawala naman si paring Loki. So, ayan ang aming plant box na bilog. Gustuin ko mang mag-garden tour. Hindi pa ayos yung aming garden. Yung buong, hindi garden tour, sort of bakuran tour. Backyard tour. So, pansamantala, pakita ko lang yung plants kung nakakapabayaan ko na. Kasi busy lagi. Ayan, mga damo. Tatanggal tayo ng mga damo-damo niya. Kalsada namin, ang aming busy street na napaka-busy kasi nga, ano na siya, naging ano na kami, first class municipality. Ganda, di ba? Yan, ang view ng aming outdoor kitchen. Nasa likod lang. Meron pa nga ako dyan mga ginawang sabit-sabit na halaman kasi nga, Para mabawasan ng init. Since insulator lang ang ibabaw, ang ilalim ng aming bubong, feeling ko napakainit pa rin. Yan, insulator lang. Pero ang laki na nagastos ko, mainit pa rin. Parang hindi pa rin enticing sa mga bisita pag nagstay dahil mainit. So, hindi pa tayo garden tour. Tinutour ko lang kayo dito sa iba kong halaman. Yan, box na yun. Dito nilalagay kasi nga makalat sa tindahan, masikip. Nilalagay niya muna. Meron kami ditong labahan, water, water. Meron siyang tubig dyan para pag gusto mag... Ayan na naman aking mga rubber trees. Yan. Rubber tree din ako dito. O, dapat huwag tayo mag 0.5. Yan. Normal lang na kuha. Yan ang aking lutuan na hindi pa maayos kasi. O, yung medyo ito. Meron akong lagayan dito. Pero saka na ako mag-kitchen tour. So, kain muna tayo. Magtitimpla ako ng kape. Wait lang. Yan, kakain na tayo. Ito na yung kakainin ko. Ito yung tira kong cake. Red ribbon cake. Yung Valentine's ako, ang tagal na. Pero gusto ko siyang, mabango pa naman, inuunti-unti. Tapos pagka ganyan, kumakain ako ng cake na sobrang tamis. Easy to eat, nalalagyan ko siya ng cheese kasi parang masarap kasi nababawasan yung kanyang sweetness. Parang naglalaban yung saltiness niya sa sweetness. So, nilalagyan ko lang siya ng konti. Wait, huwag na tayong kumuha ng, galaw ng galaw yung camera ko. Kuha lang tayo ng konting cheese dito. Yan, lagay natin. Ay, naku, nahulog. Lagay natin dito. Yan. Pwede na. So, ayan na siya. Tama na siya. So, kakain na tayo. Ayan, ayan ang lola nyo. Ayan. Magsalamin ako kasi. Galaw ng galaw naman yung cellphone ko. Kasi, malabo ang mata ko. Hindi ko makikita yung nasa cellphone pag hindi ako nagsalamin. Yan. Medyo may shade yung aking salamin. Since mainit dito, parang nag-aano siya, nagdidilim. So, eto na yung kakainin natin. Yan. Masarap to. Titikman natin, ha. Yung keso, yan. Lalagyan lang natin ng konting ganito. Yan. Konting cheese. Tapos kakainin na, ah. Sarap. Babayin natin ng keso para mawala yung tamis niya. Para na ako rito nagmumukbang na. Sarap. Tapos, eto na guys, gumagalaw yung aking lamesa. Gumagalaw. Kasi luma na to, kaya nga nangingitim na. Hindi lang ako nalagyan ng Clorox para pumuti. So, kape-kape na tayo. Ang kape ko ay Nescafe na black lang. Yung hindi 3 in 1. Basta yung kape lang na plain tapos yun. Kasi ayoko na may creamer. Para ako na, alam mo na, nag-LBM. Masarap. Actually, matagal na ako nag-YouTube pero parang tumambang ako ng for a while. Hindi, gusto ko na siyang ituloy. But sana sisipagan ko na. Lagi na ako mag-upload. Sana naman i-follow niyo ko. Para mag-materialize lahat ng pangarap ko. Pangarap ko kasi pangarap kong dumami ang subscribers. Bumibili sa tindahan ni Dong. Saka nakikita ko nagba-vlog. Sarap siya. Masarap talaga siya. Yan siya, oh. Cheese with cake. Sarap.
Napapagpagka mga kapitbahay namin. Kaya hindi ko na iniisip yung ingay. Yung katulad dati, naiinis ako pag maingay sa kapag bawal magsalita. Pero ngayon, parang usong-uso yung ASMR. Kaya nga visit nyo yung aking channel. Kasi puro yun ASMR. Yung pagluluto. Kasi parang sarap pakinggan pag totoo ba. Kasi yung mga inedit-edit, inadobe. So, kung ano yung makikita niyo sa akin, yun lagi ang totoo. Katulad niya. Nag-play lang ako. I woke up like that. Naghihiwa si Jong ng lamang loob para sa pagkain ni Maximus na mataba. Yan. Binili niya yan, nilaga ko. Para sa pagkain ng anyang aso. Oy, Max, halika rito. Tuturo kita yan. Si Maximus na napakalaki ng mukha. Isa siyang American Bully. So, binibili pa siya ng ganyan. Ayan, oh. Inaano pa niya, hiwa pa niya. Bago nga pala ang lahat, guys, naisipan ko maging active ulit kasi nakikita ko yung mga kasabayan ko. Ang tataas na ng subscribers nila at sa malaki nakita nila. Samantalang yung iba din na mga sikat noon, parang tinitignan ko yung mga views nila ngayon, halos konti na lang kasi nga parang tinabangan sila, konti na lang yung mga ginagawa nilang videos, paminsan-minsan nila. So na-realize ko na kung consistent ka, hindi mawawala yung momentum sa'yo ng mga watchers, ng mga subscribers or followers. So kailangan consistent ka, basta upload ka para lagi kang nandyan sa limelight. Di ka mawawala. Siguro sila tumigil din sila for a while like me, kaya nawala. Maski sikat na sila noon, maski mataas na yung views nila, nawala pa rin sila. So kailangan consistent ka. Eh since malapit na akong mag-retire, kailangan meron na akong pagkaabalahan pag nag-retire ako. Kaya mag-start-start na ako ngayon, magsipag-sipag. Although may work ako, pipilitin ko talaga siyang isingit. Kaya guys, subscribe nyo ako ha. Kumain na si Max, oh. Kumain na siya. Tapos si Unay parang nagmamakaawa sa akin. Bigyan ko siya, Unay, ano? Kasi kahapon, nung naawa ko sa kanya, binigyan ko din siya. Onay, titiran ka ni Loki, huwag ka mag-alala, ni Maximus, titiran kaya. O, nakatingin na naman, oh. Titiran ka niya, promise, titiran ka niyan mamaya. Onay, Onay. Tapos na kumain si Max, siya naman ang kumuha. Oh. Tinira niya na. <laughs> Sige, ubusin mo yan. Max, nabusog ka na! Max! Yan. Balik na ulit tayo sa bahay kasi, ayan, kasi malinisin ko yung mga tae ni Maximus, napakarami. Yan, tumae siya eh. Kasi nakalock siya rito.
Para hindi nilalangaw. So, papasok muna tayo dito sa loob ng house para matanggal ko muna ang tae. Kaya, that's our house. So, see you uli sa susunod kong video. Maglilinis lang akong tae. Bye!